Magandang morning sa inyo mga papi! Otits Mo 'To and we are back for yet another video. <laughs> Namiss ko kayo lahat! Oh my gosh, it's been a while mga papi since last time nagkaroon ng video sa ating YouTube channel at eto na yon. Eto na yon. <laughs> Namiss nyo rin ba ako? We are back! We are back! Anyways mga papi, I hope everyone is in a really good condition. Sana po all goods kayo, pogi pa rin kagaya ko. <laughs> Oh my gosh, grabe talaga ang traffic dito sa amin mga papi. But as always, it's still a good day. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo sa isang video na in-upload natin noong nakaraan lang sa Facebook, every day is a blessing mga papi. Like I said mga papi, it's been a while since last time na nag-upload ng video sa ating YouTube channel. And alam ko na miss nyo na ang mga kalokohan natin. <laughs> Hindi naman kalokohan, no? Dahil, lagi naman mga papi, simula nung nag-start tayo dito sa YouTube, alam nyo, lagi naman sinisigurado natin yung mga videos natin na kapupulutan nyo ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa ating journey sa pagmumotor. Lalo-lalo na dito sa mga pinaggagawa natin sa ating P C X one sixty. Ngayon mga papi, ang agenda natin for today simple lang. The reason mga papi kung bakit lumabas na naman tayo ngayong araw na ito ay dahil ipapagawa po natin ang ating motor. These past few months kasi mga papi, may naririnig akong kakaiba sa ating panggedli dito. Yan, ang naririnig ko eh parang may nagkikiskisang bakal, and ang aking assessment, para tayong doktor dapat sa ating mga motor, no? Ang unang-unang assessment natin dyan mga papi ay baka may problema yung bearing natin sa ating torque drive. So, I'm not sure kung naririnig nyo ah. Mamaya pag dumating tayo sa shop na pupuntahan natin, ipaparinig ko sa inyo yung tunog. Parang nagkikiskisang bakal na nakaka-bother syempre. And ayaw naman natin na baka mamaya mas lumala ang problema ng motor natin, lalo na ng panggilid natin. Kasi mas matinding sakit ng ulo yon. Oh my gosh mga papis. Papatignan natin dito sa napuntahan nating shop recently lang. Dito lang yun sa amin sa May Camarin. Yung Doctor F I, budget friendly ang labor nila dun mga papi. Trust me. So kung gusto nyo dumayo at may ipapagawa kayo, sulit yun. I know meron dyan iba na mga mura lang pero hindi tayo sigurado sa quality. Ngayon dito sa Doctor F I mga papi, hindi naman sa pagiging bias dahil taga dito tayo sa Caloocan, ano, quality kasi ang gawa pero budget friendly. Hindi natin gagamitin yung word na cheap because cheap is not good. Budget friendly tayo, affordable mga papi. Yun yung agenda natin. But of course, hindi naman tayo pwedeng pumunta sa shop na lang ng basta-basta nang walang dalang pera. <laughs> Kaya naman, naku po, nay! Naku, nay! Muntik ka na.
Meron naman tawiran, bakit dyan kayo tatakbo? Diyos ko po, loleng! Anyway, wala tayong dalang pera, <laughs> kaya eto, pupunta muna tayo sa bangko, mag-withdraw tayo. And after that, magpapagas na rin tayo kasi tignan nyo, one bar na lang. Nako mga papi, wag na wag nyong gagawin yan, wag na wag nyong hahayaan na maging one bar ang inyong gasolina ha. Actually, kahit two bars lang dapat nagpapagas na kayo. Wag nyong ano, wag nyong patagalin kasi bad yun. But of course, that one deserves another video. So, saka na natin yun i ano, saka na natin yun i-cover sa next video natin. Ngayon, eto, magwi-withdraw muna tayo ng pera mga papi dahil wala na akong breads. Ay, breads ba tawag doon? Moto breads? Tama ba? Ay, hindi, sapatos ata yung breads eh. Wala na tayong pera. O, yun na lang, huwag natin pahirapan natin mga sarili.
So we're back mga papi. Try natin pumunta dun sa gilid oh, para maparinig ko sa inyo yung sinasabi kong ingay. Well, hopefully marinig natin siya or marinig nyo siya. Pero based nga sa description ko kanina, yun na yun mga papi. Para talagang ano, may nagkikiskisang bakal.
Dito, dito, dito.
One way para makita mo rin o maparinig ko sa inyo rather yung problema ng ano natin, ng uh, panggilid natin is kapag inikot mo kasi tong gulong, eh no, may naririnig ka na talagang something. Ayan oh. Naririnig niyo ba yun? Parang unusual kasi siya. Ngayon mga papi, ang sinabi sa atin ng, nung last na tayong pumunta dun sa Doctor F I, dalawa yung posibleng problema. Baka una, yung bearing natin sa torque drive, posibleng may problema na or may tama na. Pangalawa, which is sana itong pangalawa eh hindi naman yun yung case. Posibleng yung mga gearings natin dito sa loob. Nako, pagka ganun mga papi, problema na talaga yun. Okay? So, I really hope hindi naman ganun yung case. And para ma-address natin yung mga ganong problema mga papi, umorder na rin tayo. Naku, punong-puno oh. Ay, dito pa pala yung damit ko. Ngayon, para hopefully ma-address natin yung problema, umorder ako sa Shopee ng torque drive na bearing. So, ang link nitong uh, pinag-orderan natin, ilalagay ko na lang sa comment section ha. Ngayon nakapag-withdraw na tayo ng pera, let's go!
Di pala withdraw ng pera, kailangan pa natin magpagas. <laughs> Hi! Let's go! Parang buhay na buhay ako ngayong araw na ito ah. <laughs> Alam nyo kasi, kaya parang ang saya-saya natin. Kasi last day of the week! <laughs> Friday ngayon! Pero mamayang gabi may pasok pa rin tayo. Huwag masyadong masaya. <laughs> Mapupuyat na naman ulit tayo.
By the way mga papi, gusto ko lang pasalamatan ng sponsor natin for today's video. And actually, sila naman talaga yung sponsor natin, no, sa ating channel, mapa Facebook man or sa YouTube. Wala lang iba kundi ang Freedconn Intercoms Philippines. And paulit-ulit at hindi ako mapapagod na uulit-ulitin at sasabihin sa inyong lahat na ang Freedconn Intercoms Philippines po para sa akin ang number one Bluetooth intercom dito sa Pilipinas. <laughs> Eh para sa akin, para sa akin ha, sa buong mundo, number one ang Freedconn. Kaya ano pang hinihintay nyo? Diyos ko po, loleng, mag-Freedconn na tayo. Kayo dyan. Oh my gosh, huwag nyo nang patagalin pa. Pinapainit yung ulo ko ah. <laughs> Pinagtitinginan na ako ng mga tao nung pinagsisigawan ko dito. Tapos hindi pa rin kayo nakakabili ng Freedconn. Ano yan? <laughs> So yung pupuntahan natin mga papi is the Doctor F I na motorcycle shop. Marami silang specializations by the way. Dito lang yan sa amin sa Camarin, sa Caloocan. Isa sa palatandaan nyo ay itong A V Moto na suspension tuning and shop. Iba-iba din yung ginagawa nila dyan. Nakapunta na ako dito last time. Nagpalinis tayo ng F I natin. Nagpa-P M S din tayo. Sana natatandaan pa ako ni Kuya. Siyempre, pogi tayo eh. Yan na si Kuya. Yung ano ko, yung maingay sa torque drive. Bumili ako ng ano eh, nung bearing. Ah, para hindi na ako mahirapan ha. Ayan mga papi ha. So ito yung kalsada na to. Yan, Camarin. Makikita nyo yan, Doctor F I. Dito lang yan. Ay no, pagkalaki-laki, hindi naman kayo maliligaw niyan eh.
O ito ha, pakinggan nyo mabuti mga papi. Ayan o. Ayan o. So, ayan. Ko alam kung naririnig ha. Pero parang may nagkikiskisa na bakal. And yung last time na pumunta tayo dito and chinek ni Kuya yung torque drive natin, yung bearing niya sa loob, pagka sinundot mo ng ano, mamaya gagawin ko rin, papakita ko rin sa inyo. Pagka iniikot natin siya sa loob gamit yung ating hindilit, parang magaspang na siya eh. Parang may, alam niyo yung parang may sabit. May sabit na siya. Parang si ano, may sabit. Alam nyo, last ako nandito, na nangako ko kina kuya na magdadala ako ng sticker, eh hindi pa rin ako nakakapagpa-print. So, ang ginawa natin, Freedconn yung nilagay <laughs> natin dito. Sa mga bossing ko sa Freedconn, kung saan sana po nakakarating yung stickers nyo ha. Ayan o. Dito sa Doctor F I mga papi, hindi lang F I cleaning yung mga services dito, kahit yung mga pyesa sa panggilid nyo, meron din sila dito. Ito yan, ito, J V T, yung mga panggilid na set, yan, may H I R C din, ito yung ginagamit natin ngayon. So meron ito pang N MAX, Mio, may Sun Racing din sila. Ito yung mga bell kompleto, mga essentials sa mga scooters. Pati ano pala oh, mini driving light, nag-install din sila.
Diyan sa mga matatagal na sa channel ko, alam nyo naman yung gawain natin, di ba? Mahilig tayo magbutingting ng motor, mahilig tayo mag-D I Y. Pero syempre, merong ibang bagay na alam nyo na, ibibigay na natin sa kamay ng mga eksperto. Hindi tayo dapat, ano, hindi lahat ng bagay kailangan natin pakialaman. Observe, observe lang tayo and malay natin, di ba? Matuto tayo and pagdating ng tamang panahon, eh, kaya ko na siyang gawin. Pero like I said, hindi lahat. Huwag kayong ano, kumbaga sabi nga nila, huwag kayong mga mampu.
Palamigin lang natin konti, boss.
Sige lang, mainit pa.
Oo.
And of course, hanggang ngayon, ito pa rin po yung gamit natin. Itong ating uh, R S eight na bell. Of course, yung clutch lining natin dyan. Ano pa rin tayo, Daytona pa rin. Itong ating pulley set, H I R C, like I said, at meron sila dito. Ilang buwan ko na ginagamit. Solid performance, goods na goods. Okay mga papi, ito yung torque drive natin, oh. So pagka kinalikot mo kasi itong part na to, ayan oh, nararamdaman mo na parang ano, parang magaspang na yung bearing niya. So yun yung papalitan natin dito sa loob. Abot yun dun, pati dito oh. Magaspang. <laughs> Yun yung titirahin ni Kuya, saglit lang. Okay, so ito yung papalit natin. So pag uh, nagpapalit kayo ng torque drive bearing, dalawa yan parate. Itong mas malaki, yan, and itong isa, mas maliit. Kaya naman natin sana siyang gawin, pero syempre mga papi, wala tayong tamang kagamitan. Pero dito, kompleto sila. Okay mga papi, so kapag kayo ay nagpagawa ng inyong panggilid, kunwari may kailangan i-repair, syempre pag dito sa Doctor F I, kasama na yung paglilinis ng panggilid. Hindi pwede na yung kung ano lang ipapagawa nyo, eh yun lang din yung gagawin nila. Kaya solid talaga dito. Lilinisin na nila yan para good as new. At tignan nyo ang ating Daytona na clutch lining. Solid pa rin talaga oh. Katagal, ilang buwan na to. Galing. Tanggal. Ito yung isang bearing mga papi, oh, ayan. Tinanggal na.
Kapag ka nasira na kasi itong mga papi, pag tumagal na, nagki-create ng mga kakaibang ingay yan. Kaya nararapat lang napalitan talaga. Hindi lang ito, meron pa yung isa, ayun, tinatanggal lang din ni Kuya. Okay, yung isang bearing naman, ayun siya oh. Hindi nyo lang makita mga papi, pero yun yung mas maliit. Ngayon meron kasi yung parang lock. Yung parang lock na yun, yun yung tinanggal ni Kuya kanina. Ayan siya, ito. Ito yung parang lock niya. So ito yung kailangan nyo sundutin sa loob bago matanggal yung isang bearing pa. Yo. Napakadali. Tanggal na siya. Yan, may mga grasa yan dyan mga papi. Pero syempre, alam nyo naman yung mga parts ng motor natin, may wear and tear na tinatawag yan. So eventually, papalitan nyo rin yan. Eventually! <laughs> Alright mga papi, all goods na. Ayan o, naikabit na ni Kuya. Hey, so itong isa, yung malaki, tapos yung nandun sa loob. Ayan, so properly, nagrasahan na din. Syempre mga papi, ano, it's important na ginagrasahan nyo yan. Kasi pag hindi, yung bearing nyo, hindi rin tatagal. Nako mga papi, problema. So, itong binigay sa atin ng shop, anak ng teteng, di siya pasok sa ano, sa P C X natin. So, sabi ni Kuya, yung inside diameter niya, yung diameter nitong loob, ayan, yung diameter nito, mas maliit. Kung i-compare mo dito sa diameter ng pang P C X one sixty. Ay, hindi lang kita mga papi, pero ayan oh. Mas maliit yung diameter nitong binigay sa atin ng shop. Kaya nung sinasalpak na ni Kuya tong torque drive natin, dun, hindi siya makapasok. Pareha sila ng diameter sa labas. Ayan. Kita nyo naman yung labas, same. Pero yung sa loob talaga, mas maliit to. Ayop. Di ko alam, siguro maghahanap na lang ako ng shop dito na may ano, may bearing sila. Or sana meron sina Kuya. Kung meron, edi mas maganda para di na ako mag-ikot. Ayop na yan. Pang Honda Beat itong binigay sa atin, anak ng tokwa. Buti na lang, hindi masyadong mahal. Ito, meron sina Kuya. Pero set talaga siya dapat kung bibilhin. Wala tayong choice, kundi ito na yung kukunin natin.
Bihira lang tumama yung Shopee.
<laughs> Laging sablay na. Ay, Diyos ko po. Ayan mga papi, so ito yung binigay sa atin nung seller sa Shopee, kung sino man yun. Mali yung code, so pang Honda Beat daw to, sabi ni Kuya. And kahit anong pilit natin doon, hindi talaga siya kasya. Ito tignan nyo mga papi, oh, para reference nyo na lang. Ayan, hanggang dyan lang siya. Hindi talaga kasya. So mas maliit yung inside diameter. Itong binigay sa atin ni Kuya, ayun, pasok na pasok sa bangay.
So, meron tayong ekstrang ganito, yung mas maliit na bearing. So, bebenta ko na lang to kasi ililibre ko to sa mga Honda Beat na users dyan. So, ayun, di ba? Pasok na pasok mga papi. Smooth na oh. Wala na yung tunog na naririnig ko mga papi. Hindi nyo lang maririnig sa video ha, maingay kasi dito. Pero in person, ayan, wala na ako naririnig. Smooth na smooth na. So at least, kampante tayo ngayon na wala yung problema sa mga gearings natin. Alaga naman sa gear oil itong mga gearings natin, so wala tayong problema. Dito lang talaga sa ano, sa torque drive na bearing natin. Ayan, tumahimik na. Wala, wala na. Smooth na smooth. Okay, lesson learned mga papi. Pag bumibili kayo sa Shopee, lalo na sa Shopee, minsan kasi may mga hinayupak na seller dyan. Ayun, check nyo muna yung mga code bago nyo ipasalpak. Kasi kung nagkamali naman sila ng pagpadala, sabihin na natin na ano, benefit of the doubt mga papi, nagkamali sila ng pinadalang pyesa sa inyo. Kung hindi nyo pa nabuksan, pwede nyo pang ibalik. Basta i-check nyo muna yung mga code kasi usually mga ganito, transparent naman yung mga plastic niyan. So at least medyo hassle lang yung pag-return, pero at least diba, mapapalitan nila or balik nila pera nyo para sure ball tayo. Mali natin is of course, dire-diretso tayo dito, pinasalpak natin kaagad nang hindi natin tinitignan. Charge to experience! Goods na tayo mga papi. Thank you bossing ah. Dito na lang tayo dadaan. Alright mga papi, we are going home. Yun lang naman yung pinagawa natin, pero yun, napagastos pa tayo, sayang tuloy. Nasa two hundred plus pa naman yung bili ko dun sa set ng bearing na yun. Pero aftermarket lang siya mga papi. Sabi nga din ni kuya, hindi naman siya tatagal. Pero yung pinalit ni kuya sa atin, by the way, dyan sa Doctor F I, original yun. So okay na din, at least alam nating tatagal talaga. And yun lang naman mga papi, wala naman tayo ibang agenda for today's video. <laughs> Uwi na tayo. Diyos ko po, inaantok na ako mga papi. Yun lang ha. Yun lang yung maipapayo ko sa inyo base sa naranasan natin ngayong araw na ito. Please make sure kung kayo po ay bibili ng mga pyesa, lalo na sa mga online sellers, bago nyo po buksan or if you can, bago nyo po tanggapin yung pyesa, you have to check din mga papi para safe kayo. Kasi baka mamaya iba yung binigay sa inyo, di ba? Or nagkamali sila ng binalot. Ah, hindi natin masasabi. So mas okay na yung ano tayo, safe tayo. Tinitignan muna natin para hindi na tayo mapagastos, di ba? So yun. Anyways mga papi, maraming salamat. Sinamahan nyo na naman ako for today's video. Na-miss ko kayong lahat dito sa YouTube. Mahal na mahal ko ang community natin sa YouTube. Diyos ko po. And abangan nyo dahil mga papi, malapit na ang twenty twenty-five, and like I said sa isa nating video sa Facebook, change is constant. May mga pagbabago tayong darating ngayon twenty twenty-five. Abangan nyo po yan. Ako sobrang excited na ako, and I hope mga papi, suportahan nyo pa rin ako sa paparating na twenty twenty-five.
Bagong taon, bagong pag-asa na naman para sa lahat. Anyways mga papi, hanggang dito na na tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. Ito, nag-iisa niyong Otits. <laughs> Otits mo to mga papi. Thank you so much. Kung ano man yung mga layunin nyo sa buhay, kung ano man ang mga trip nyo, enjoy lang parate mga papi and ride safe. Otits mo to. Bye-bye.